Ang bagong halal na pangalawang pangulo ng Estados Unidos na si JD. Vance ay may malaking plano para sa mga Pilipino. Ayon sa kanya, milyon-milyong Pilipino ang maaaring magkaroon ng mahalagang papel sa pinakamalaking GED o Government Efficiency Department Office sa Asia na matatagpuan mismo sa Pilipinas. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa bansa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito, dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang kinikilala ang Pilipinas pagdating sa pagpapabuti ng kahusayan sa gobyerno. Sa ilalim ng bagong administrasyon nina Donald Trump at JD. Vance, target nilang dalhin ito sa mas mataas na antas sa pamamagitan ng pagpapalawak ng mga serbisyo ng gobyerno at pagpapahusay ng mga inisyatiba para sa kahusayan, mas maraming Pilipino ang magkakaroon ng oportunidad na umangat sa buhay. Si J.D. Vance ang ika-50 na pangalawang pangulo ng Estados Unidos at formal siyang manunumpa sa tungkulin sa Enero 20, 2025, kasama si Pangulong Donald Trump na nagwagi sa halalan noong 2024. Kilala si Vance bilang isang manunulat, mamumuhunan at politiko. Sumikat siya dahil sa kanyang librong Hillbilly Elegy, kung saan ibinahagi niya ang kanyang paglaki sa Ohio. Bagaman dati siyang critical kay Trump, noong 2016 unti-unting nagbago ang kanyang pananaw at kalaunan ay sinuportahan niya ang mga patakaran ng dating Pangulo. Noong 2022, nahalal siyang senador mula sa Ohio na nagbigay daan sa kanyang mabilis na pag-angat sa politika. Hindi lingid sa kaalaman ng mundo ang kasipagan, pagiging malikhain at dedikasyon ng mga Pilipino. Sa kabila ng mga hamon sa bansa, nananatili itong puno ng potensyal, lalo na sa sektor ng gobyerno. Sa tulong ng pinalakas na Department of Government Efficiency, maaaring mas mapaunlad ang pampublikong serbisyo, magbukas ng mas maraming trabaho, at mapabuti ang kalidad ng pamumuhay ng maraming Pilipino. Ngunit paano nga ba magbibigay ng benepisyo ang pagpapalakas ng DGE sa mga Pilipino? Isa sa pangunahing layunin ng pagpapahusay ng kahusayan ng gobyerno ay ang pagsasaayos ng mga proseso sa mga ahensya ng gobyerno. Kung mababawasan ang mga hindi kailangang pagkaantala at kakulangan sa sistema, mas magiging mabilis at epektibo ang serbisyo. Isipin na lang kung mas madaling maipapasa ang mga dokumento, mas mabilis makakakuha ng healthcare services, at hindi na magiging napakahaba ang pagpoproseso ng mga business permits. Hindi ba't malaking ginhawa ito para sa mga Pilipino?
Ang pagpapahusay sa operasyon ng gobyerno ay hindi lamang tungkol sa pagpapabuti ng serbisyo, kundi pati na rin sa paglikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho. Dahil sa modernisasyon at pagsasaayos ng sistema, mas dadami ang kailangang skilled workers para suportahan ang bagong estruktura ng pamahalaan. Lalo na sa mga rehiyon kung saan mataas ang unemployment rate, malaking tulong ito upang mabigyan ng mas matatag at kapaki-pakinabang na trabaho ang mga Pilipino. Hindi lamang pansamantala ang benepisyong dala ng proyektong ito. Ang mas episyenteng gobyerno ay maaring magdulot ng mas maunlad na ekonomiya. Kapag mas maayos ang serbisyo ng gobyerno, mas dadami ang mamumuhunan, mas magiging maunlad ang mga negosyo, at mas lalaki ang kita ng bansa. Kung maipapatupad ng maayos ang plano, hindi lang ito makakatulong sa gobyerno, kundi pati na rin sa bawat Pilipino. Ang tanong ngayon, handa ba kaya ang Pilipinas para sa pagbabagong ito? Ang inisyatibang ito ay maaaring magbigay ng malaking oportunidad para sa bansa, ngunit nangangailangan ito ng maingat na pagpapatupad at pagsuporta ng taumbayan. Sa tulong ng isang mas episyenteng gobyerno, mas maraming Pilipino ang maaaring umunlad at makamit ang mas magandang kinabukasan. Ang mas episyenteng gobyerno ay may malaking papel sa pag-unlad ng isang bansa. Kapag nabawasan ang burokrasya at napaayos ang operasyon ng gobyerno, mas madaling lumago ang mga negosyo, mapalokal man o dayuhan. Dahil dito, mas maraming mamumuhunan ang mahihikayat, mas maraming oportunidad ang malilikha, at mas mapapalakas ang ekonomiya ng Pilipinas. Kapag mas mabilis at epektibo ang serbisyo ng gobyerno, nagkakaroon ng mas magandang kalidad ng buhay ang mga mamamayan. Sa sektor ng edukasyon, mas madaling maa-access ang scholarship at iba pang programa para sa mga estudyante. Sa pangangalagang pangkalusugan, mas magiging mabilis naman ang serbisyo sa mga ospital at mas maraming Pilipino ang makakakuha ng de-kalidad na medikal na pangangailangan. Sa larangan ng negosyo, hindi na magiging hadlang ang mabagal na proseso ng permit at dokumentasyon. Hindi ba mas maganda kung mas madali ang pag-asenso ng mga Pilipino? Isa rin sa mahalagang aspeto ng epektibong gobyerno ay ang pagpapataas ng tiwala ng mga tao sa sistema. Kapag malinaw at epektibo ang pagpapatakbo ng pamahalaan, mas nagiging aktibo rin ang mga mamamayan sa pakikilahok sa mga desisyon para sa bayan. Mas nagkakaroon ng tiwala ang publiko na ang kanilang boses ay may halaga at may epekto sa mga pagbabago sa lipunan.
Sa ganitong paraan, mas nagiging involved ang mga Pilipino sa mga usaping pampubliko. Handa na nga ba ang sambayanang Pilipino na makilahok sa ganitong pagbabagong sistema? Hindi lang pangkasalukuyang benepisyo ang dala ng pagpapabuti ng serbisyo ng gobyerno. Ito rin ay isang hakbang patungo sa mas matatag at pangmatagalang kaunlaran. Kapag mas maayos ang paggamit ng pondo ng bayan sa mga pampublikong proyekto, mas magiging epektibo ang mga ito sa pagtugon sa pangangailangan ng bansa. Isipin ang mas maayos na imprastruktura, mas pinahusay na pampublikong kalusugan, at mas mataas na kalidad ng edukasyon, lahat ng ito ay bahagi ng mas episyenteng gobyerno. Sa ganitong paraan, mas napapalakas ang pundasyon para sa mas magandang kinabukasan ng Pilipinas. Para kay JD. Vance, ang mga Pilipino ay may natatanging sipag at dedikasyon sa serbisyo publiko. Kaya naman, hindi nakapagtataka na sa kanyang bagong tungkulin bilang pangalawang Pangulo ng Estados Unidos ay kinikilala niya ang kakayahan ng mga Pilipino na makatulong sa pagpapabuti ng mga serbisyo ng gobyerno. Hindi lang ekonomiya ang lumalago sa Pilipinas dahil lumalakas din ang kakayahan ng gobyerno sa pagbibigay ng mahusay na serbisyo. Dahil sa estratehikong lokasyon ng bansa sa Timog Silangang Asya, mataas na bilang ng mga bihasang Ingles na manggagawa at lumalagong middle class ay nagiging pangunahing katuwang ang Pilipinas sa pagpapalakas ng mga pampublikong serbisyo. Naniniwala si JD. Vance na sa pamamagitan ng mas matibay na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay mas lalo pang mapapabuti ang mga pampublikong serbisyo. Hindi lang mga Amerikano ang makikinabang dito, kundi pati na rin ang milyon-milyong Pilipino. Sa pagpapalakas ng Government Efficiency Department Initiative sa Pilipinas, hindi lang ito isang hakbang para sa pagsasaayos ng sistema ng gobyerno, kundi isang pagkakataon para sa mga Pilipino na maging bahagi ng isang mas epektibong pamamahala, hindi lang sa bansa kundi sa buong rehiyon ng Asya. Sa pamamagitan ng GED Initiative, pinagsasama ng US at Pilipinas ang kanilang mga yaman upang mapalakas ang operasyon ng gobyerno, gawing mas bukas sa publiko ang mga proseso at bigyan ang mamamayan ng direktang access sa mahahalagang serbisyo. Ang layunin ay hindi lamang ayusin ang sistema ng gobyerno, kundi lumikha rin ng modelo ng episyenteng pamamahala na maaaring ipatupad sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isipin ang isang gobyerno kung saan mas mabilis ang proseso ng mga dokumento, hindi gaanong matrabaho ang pag-aayos ng permit, at mas mabilis ang tugon sa mga pangangailangan ng publiko. Ito ang nais makamit ng GED Initiative, isang sistemang pampamahalaan na hindi lamang episyente, kundi patas, mataas ang kalidad at madaling ma-access ng lahat.
Sa ilalim ng pamumuno ni JD. Vance, layunin niyang ipatupad ang mas makabagong sistema ng pamahalaan sa Pilipinas na magbibigay sa mamamayan ng mas madaling paraan upang makipag-ugnayan sa gobyerno. Sa pamamagitan ng digital platforms at modernisadong sistema, mas magiging mabilis at episyente ang mga transaksyon sa gobyerno, kaya mas magkakaroon ng oras ang mga Pilipino na ituon ang kanilang pansin sa personal at propesyonal na pag-unlad. Ang inisyatibang ito ay hindi lang para sa gobyerno kundi para sa bawat Pilipino. Sa pamamagitan ng isang episyente at makabagong sistema, mas madaling makukuha ng mamamayan ang mga serbisyo ng gobyerno, mas maayos ang pagpapatupad ng mga programa, at mas tataas ang antas ng kalidad ng buhay sa bansa. Sa patuloy na paglakas ng ugnayan ng Estados Unidos at Pilipinas, mas maraming oportunidad ang magbubukas para sa mga Pilipino, hindi lamang sa larangan ng ekonomiya, kundi pati na rin sa pampublikong serbisyo at inobasyon. Ang GED Initiative ay isang hakbang patungo sa isang gobyernong hindi lamang nagbibigay ng serbisyo, kundi nagbubukas din ng mga bagong pagkakataon para sa mas maunlad na hinaharap. Hindi ba panahon na upang gawing mas episyente at makabago ang sistema ng gobyerno sa Pilipinas? Ang hinaharap ng pampublikong serbisyo ay nakasalalay sa mga pagbabagong ito at sa determinasyon ng mga Pilipino na makibahagi sa paghubog ng isang mas maunlad at makatarungang bansa. Ano sa tingin niyo, mga kababayan? Magiging epektibo kaya ang GED Initiative sa pagpapabuti ng sistema ng gobyerno sa Pilipinas? Malaki ang potensyal nito para mapadali ang ating mga transaksyon at mapabuti ang serbisyo publiko. Pero sapat ba ito para sa tunay na pagbabago? I-comment nyo ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang balita at talakayan tungkol sa mga isyung mahalaga sa ating bayan. Hanggang sa susunod na video.